Yun mga kamatik, magandang magandang gabi mga kamatik. Uwi ako na galing sa bago kong trabaho mga kamatik. Kaya, bali 8 to 8 tayo mga kamatik, bali nag-overtime tayo mga kamatik. Kaya ngayon mga kamatik, relax relax na tayo dahil sa malayo pa. Dito ako papuntang Francisville, nagtatrabaho mga kamatik. Bike lang tayo dahil sa pagka hindi ako nagbike, malaki gastos sa pamasahe. Ngayon mga kamatik, para makatipid, bike-bike lang. Alam mo, ang buhay mga kamatik, diskarte lang tayo. Kung saan tayo makakatipid mga kamatik, basta ingat-ingat ka lang, okay lang yan. Ayun, bali bukas ulit, papasok na naman tayo ng alas 8. Sana tuloy-tuloy na to mga kamatik. Medyo nakukuha ko na yung pag-ooperate ng makina. Pero kailangan hasain pa mga kamatik para lubos natin makuha ang diskarte nila mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, pauwi na ako, alas 8 na. Ayan mga kamatik, bike-bike lang tayo, wala pa tayo sa Masinag. Every morning mga kamatik, tinatahak ko to hanggang hanggang paakyat. Okay lang yan mga kamatik. Ika nga sabi nila, tiyagaan lang. Sa panahon ngayon, paarte-arte ka, magugutom ka lang. Kailangan magtiyaga mga kamatik. Alam niyo ba mga kamatik, dapat ngayon tatlong araw na pasok ko. Kaya lang, unang pasok ko kinabukasan, hindi ako nakapasok dahil sa naplatan tayo dito sa Masinag. Kumbaga, sinusubok tayo ng panahon kung hanggang saan ka talaga mga kamatik. Ang ginawa ko, dahil sa 40 lang yung hawak ko mga kamatik, pera, wala pang Mapang-vulcanizing, walang bukas, sirado na. Ginawa ko mga matik, nilakad ko hanggang Nangka, mga kamatik, simula sa Masinag, nilakad ko hanggang Nangka. Habang naglalakad, sipol-sipol lang, okay lang yan mga kamatik. Hanggang sa kaya mo mga kamatik, sige lang mga kamatik, huwag ka susuko, laban lang. Yun mga matik. Hanggang dito na lang, mahaba pa lalakbayin ni Duka Matik, mga kamatik. Tandaan mga kamatik, minsan pagka may problema mga kamatik, sinusubok ka lang ng panahon, huwag lang tayo susuko. Laban lang, kaya mo yan. Sige lang ng sige mga kamatik, balang araw, aangat din tayo mga kamatik. Ika nga, wala sukuan, laban lang. Minsan, lugmok lang sa problema, puro problema dumaraan sa buhay natin. Halos di mo na kaya, bibitawan na. Pero laban pa rin mga kamatik. Huwag ka lang mawawala ng pag-asa. Hanggang nabubuhay, may pag-asa mga kamatik.
May pag-asa dumarating sa buhay natin. Yun, mga matik, hanggang dito na lang tayo, mga matik. Medyo malayo-layo pa para makauwi. Hanggang dito na lang, mga matik. Salamat. Yun, mga matik, after na 100 years, yun, nako po, 100 years, so nakarating na rin tayo sa lugar namin, mga matik. Pauwi na. Ang oras ay alas 9 na, mga matik. Ayan, mga matik. Tandaan, mga matik, tiyaga lang tayo. May pag-asa, mga matik, magtiyaga ka lang. Makakahanap ka rin ng trabaho. Kung nais mo maghanap ng trabaho, makakuha ka rin. Darating din sa iyo, mga matik. Siyempre, mga matik, ang kinabukasan ng isang tao, makakamit mo yan kung kikilos ka. Pero kung hintay ka ng hintay, nakatambay ka lang, hintay ka ng hintay, walang darating sa'yo, mga matik. Kailangan kikilos ka rin, mga matik. Kilos ng kilos. Kung ano yung makita mo trabaho, kung nais mo magtrabaho, sige lang, patulan mo na. Basta ngayon, mga matik, wala nang pili-pili ngayon, mga matik, basta trabaho. Basta trabaho lang na trabaho, mga matik, di mo papansin yan, angat ka na. Makakabawi ka rin. Yun, mga matik, dahil sa nandito na ako sa lugar namin, hanggang dito na lang uli, mga matik. Salamat again. Tandaan, tiyaga lang, at may pag-asa rin darating sa'yo. Salamat again.